Siya nga pala guys, hindi ko lang alam kung hiring sila dito sa company na pinapasukan ko ngayon dito sa Saudi Arabia. So kung gusto nyo nga mag-apply dito guys, palagay ko nangangailangan pa sila ng mga tao dito. Yan guys, good morning po sa inyong lahat. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yun no. Katahimik ng paligid. So yan guys, ganito yung ginagawa ko pagka umaga dito habang hinihintay yung oras pauwi. Naglalakad-lakad muna ako. So yun guys, samahan niyo ako ngayon sa umagang ito at ililibot ko kayo dito sa kabilang shop. Yan. Dito yung blasting area namin. Dito binablasting yung mga tubo, yung mga bisel na malalaki dito. So yan, wala pang tao. Blasting. So yan guys, medyo malamig na ngayon ang simoy ng hangin. Kasi malapit ng December. Ilang linggo na lang guys, December na. Yan, may pusa pa. So yun guys, dito naman yung painting area. Yan. Painting. Dito pinipinturahan yung mga tubo katulad nito. Yan mga yan. Yun, alam nyo kasi guys, dito sa Saudi Arabia, maraming nagsarado mga kumpanya dito. Maraming nawalan ng trabaho. Dahil walang trabaho, kaya yung mga ibang company nagsasara. So maraming mga iba tayo mga kababayan na nawalan ng trabaho. Kaya salamat pa rin tayo dahil kahit papano may mga trabaho tayo. Yan, dito tayo dadaan. Yan, may mga bagong ano pa guys, oh. Bagong deliver ng mga bakal. Yan, iikot tayo dito. Mga bagong deliver yan. Yan, ang sarap ng ano ngayon guys, ng okay na yung klima. Maganda na yung klima ngayon. Malamig na. Nandito pa yung mga iba oh.
So yung mga napapansin nyo yan na mga malalaking tubo na yan guys, ang tawag nga pala dyan, dito pa yung mga iba. Ang tawag dyan, diesel. So yan yung mga ginagamit sa gas and oil dito sa Saudi Arabia. May mga bagong ano pa, deliver. Ay, lalaki oh. Dito yan gagawin guys sa labas. Dito sa labas dito. Kasi pag sa loob ng shop, hindi kasya kasi malaki to. Malaki yan pag na-assemble. So sana guys, itong project na ito, bagong project yan. Nakuha ng company. So sana hindi na yan mawawala. At sana tuloy-tuloy na yan para may mga trabaho ng mga tao dito. Yan, dito naman tayo sa kabilang shop. Nandito pa yung mga ibang tubo. Yan oh. Dito yan na wini-welding. Pagkatapos sa rolyuhin yan tubo na yan. Ayan yung welding oh, taas. Dito yung iba oh. Yan. So yan guys, dito tayo. Yan yung napapansin nyo kanina sa labas na mga tubong malalaki. So dito yan na nirorolyo, niro-rolling yan. Dito sa rolling machine. Dito yan ginagawa para mabilog siya. Ayan, katulad niyan. Ang nag-operator pala dito guys, Pilipino. So magaling siya. Ayan. Yan yung kanyang trabaho dito. Rolling machine operator. Ayan o. So yan guys, maraming ginagawa pa ditong iba rin, mga tubo. Yan o. Mga ganyan o. Yan, diesel. Dito naman tayo guys. So dito kinakating yung mga tubo oh. Dito sa machine na ito. Yan oh.
Mahaba yan eh. Yan, dito yan nilalagay yung tubo. Automatic yung mga yan, na mga roller na yan. Yan. Mahaba yan, oh. Morning, friend.
Morning.
Dito nilalagay yan. Hanggang doon. So yun guys, dito naman tayo sa kabilang shop ulit. Dito yung mga ibang tubong ginagawa dito. Yan, dito pinipinturahan. Yan, katulad niya mga yan. Oh, marami yan. Dito pa yung mga iba. Yan oh. Yan, dito naman tayo sa kabila. Yun. Malupit itong ano dito guys, oh. Ina-assemble nila. Dito naman yung assembly shop. Dito sila nagbubuo ng mga tubo, ganun, katulad nito. Yan oh. So, yun na nga guys. Marami pong salamat sa pagsama nyo sa akin sa umagang ito. At ayun, ipasyal ko na rin kayo dun sa kabilang shop. Ayan, siya nga pala guys, o kung gusto nyo nga mag-apply dito guys, palagay ko nangangailangan pa sila ng mga tao dito. Ibibigay ko sa inyo yung agency dyan sa Pilipinas, sa Makati. Pasyalan nyo yung PHR. Kung hindi ako nagkakamali, yung Philippines Human Resources, ang ano nun, yung PHR. So, dyan sa Makati. So, yun guys, subukan nyong tignan doon sa Google. Makikita nyo yun. Tignan nyo yung mga ano nila doon, update nilang trabaho. Alam ko may ano sila dito ngayon eh. Hiring silang welder yata, ganun, mga fabricator. Basta yun guys, sana nakatulong tayo sa maikling vlog ko na to. Matulungan natin yung mga iba nating kababayan din na gustong pumunta dito sa ibang bansa, magtrabaho. So yun guys, hanggang dito ko na lang tatapusin yung aking vlog at marami pong salamat sa panonood nyo. Yan, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog. Marami pong salamat. God bless.